Hello everyone! Isa na namang napakagandang kwento ang aking ihahatid sa inyo. At tungkol ito sa magkasintahan na hinusgahan dahil sa napakalaking agwat ng kanilang edad at katayuan sa buhay. At pamamagatan natin ito ng Sa Hirap at Ginhawa. Oras na para ipakilala ni Henry ang kanyang nobyang si Melinda sa kanyang kapatid na si Missy. Sa isang coffee shop, dito ipinakilala ni Henry sa kanyang ating si Missy ang kasintahang halos dalawang dekada ang agwat ng kanilang edad. Kasabay nito ay papipirmahin at gagawing witness ni Henry ang kanyang kapatid na si Missy sa pagbibigay mana sa lahat ng ari-arian nito sa kasintahang si Melinda. Mayaman ang pamilyang pinanggalingan ni Henry at Missy. Noong una pa lamang makita ni Missy si Melinda, ay nagdududa na kaagad ito sa kasintahan ng kanyang kapatid. Dahil sa pananamit pa lamang ay makikita ng napakasimple lamang ni Melinda at wala itong kaarte-arte. Naka-jeans at t-shirt lamang ito. Kaya may banat kaagad ang kapatid ni Henry. Hey bro, how are you? Ba't di mo naman sinabi na may anak pala yung jowa mo? Mataray na sabi ni Missy habang nakatingin ito kay Melinda. Anong pinagsasabi mong anak? By the way, this is Melinda, my girlfriend and soon-to-be wife. Proud na sabi ni Henry. What? Soon-to-be wife? Oh boy, parang nagmumukha ka ngang tatay niya. Sure ka ba dyan? Malakas na tanong ni Missy. Yes, of course. In fact, we are already fourteen months in relationships and two months engaged. Nakangiting tugon ni Henry sa kanyang kapatid. Hello po ate, kahit ganito po ako kabata. Pero ang pagmamahal ko po sa inyong kapatid ay walang katumbas at hindi ko po kayang mabuhay nang wala siya sa buhay ko. Sambit naman ni Melinda. Nanglaki ang mga mata ni Missy sa narinig niya. Hindi ito makapaniwala at mas lumalim ang kanyang pagdududa sa batang kasintahan ni Henry. Matapos maipakilala ni Henry ang kasintahan sa kapatid, ay agad kinuha ni Henry ang papeles at inabot ito sa kanyang kapatid para papirmahan. What? Ipamamana mo lahat ng pera mo sa babaeng ito. Ano ka? Sugar daddy niya? Wow! twenty-five million pesos? Seriously? Sigaw na tanong ni Missy sa kapatid.
Nagtinginan tuloy sa kanila ang mga tao na nasa coffee shop, na para bang pinagchichismisan sila. Dahil pagod na ngang magpaliwanag si Henry, diretsahan niyang sinagot ang kapatid. Ayaw mong pumirma? Kung ayaw mo ay okay lang naman. Maghanap na lang ako ng iba. Gawa si Missy at pinirmahan na lamang ang mga papeles at ibinalik ito kay Henry. Pagkabalik ni Macy ng mga papeles, ang kanya namang kinuwestiyon ay si Melinda. Kung magkasakit ba itong kapatid ko, willing ka bang magbantay? Hmm, baka naman ipagdarasal mo nang mamatay siya kaagad, ha? Tsaka itakas mo lahat ng pera niya. Prangkang lahad ni Macy. Hindi po pera ang habol ko kay Henry, ate. Sa kanya po ako masaya at sa kanya ko po natagpuan ang totoong pagmamahal. At hindi po iyan mababago kailanman. Nakangiting wika ni Melinda sa bayakap nito sa kanyang nobyo. Lalong tumaas ang kilay ni Macy sa sinabi ng dalaga. Tingnan lang natin. Good luck, my brother, sabi ni Macy sa kanyang kapatid. Pagkalipas ng isang buwan, nakaramdam ng sakit sa tiyan si Henry na halos hindi na ito makatayo sa sakit. Agad naman itong dinala ni Melinda sa hospital upang malapatan ng tamang lunas. Matapos lumabas ang ilang resulta ng test kay Henry, agad kinausap ng doktor si Melinda. Doc, ano nga po ba ang sakit ni Henry? Alalang tanong ni Melinda. We're sorry to inform you na malala ang sakit sa bituka ni Henry. Melinda, kailangan niya ng kidney transplant sa lalong madaling panahon. Wika ng doktor. Doc, gawin niyo po ang lahat para mabuhay ang mahal kong si Henry. Wala pong problema sa bayarin. Ako po ang bahala. Wika ng batang kasintahan ni Henry. Agad ding dumating si Macy at narinig ang mga pinagsasabi ng dalaga. Talaga ba, Melinda? Kaya mong bayaran? Kung babayaran mo yon, baka wala ka nang makuha kay Henry. Mamumulubi ka na. Sambit ng mata pobreng si Macy. Emosyonal ang dalawa sa kalagayan ni Henry, lalo na kay Melinda. Ibibigay niya lahat ang mga pangangailangan para mabuhay lamang ang pinakamamahal niyang nobyo. Samantalang si Macy naman ay nagdududa pa rin talaga ito sa kinikilos ni Melinda. Plastik ka! Habang maaga pa, layuan mo na itong kapatid ko. Pira lang naman kasi talaga ang habol mo. Gold digger. Ngayon, habang tulog pa yung kapatid ko, dapat lumayas ka na dito.
Sigaw ni Missy kay Melinda. Hindi po ako ganon. Kay Henry ko lang naramdaman itong pagmamahal na matagal ko nang hinahanap. Sigurado akong mahal ko siya at hindi pera ang habol ko sa kanya. Sasamahan ko siya dito sa hirap at ginhawa. Buwelta ni Melinda kay Missy. Limang araw ang lumipas ng operasyon ay nagising na si Henry. Laking tuwa ng dalawa nang biglang bumuka ang mata ng binata. Oh my God! Salamat sa Diyos at nagising ka na. Gusto sana kitang iuwi kaagad. Kaso lang, sabi ng doktor, kailangan mo daw mag-stay muna dito sa hospital. Bungad kaagad ni Missy sa kanyang kapatid na si Henry. Mabuti at nagising ka na, my love. Ang akala ko talaga, mawawala ka na sa piling ko. Huwag mo nang alalahanin ang mga bayarin dito, ha? Ako na ang bahala. Sabi ni Melinda. Huwag ka ngang pabida dyan. Alam ko namang wala kang pera. Iritang sabi ni Missy. Shh! Huwag kang mag-alala, kapatid ko. May tiwala ako kay Melinda. Anong may tiwala ka dyan? Eh wala namang pera yan. Missy, sa katunayan, si Melinda ang C E O ng X Y Z Company. Alam mo naman kung gaano kalaking kumpanya ang X Y Z, di ba? Mahinahong wika ni Henry. Natigilan sa gulat si Missy sa narinig mula sa kapatid na si Henry. Nagbalik sa kanyang alaala ang mga pinagsasabi niya laban kay Melinda na napakasimpleng umaura. Napayuko ang matapobreng si Missy at tila nahihiya kay Melinda. Huwag po kayong mag-alala, ate. Naintindihan ko po kayo. Sana po matanggap niyo na ang pagmamahalan namin ng kapatid niyo. Maluwag na lahad ni Melinda. Pagkalipas ng anim na buwan na pamamalagi ni Henry sa hospital, ay nakauwi na ito ng bahay at doon na ito nagpatuloy ng pagpapagaling at masayang nagsasama ang magkasintahan. Tunay nga na ang pag-ibig ay hindi nakabatay sa edad at sa estado ng buhay. Hindi nakabase ito kung ano ang kasuotan mo at kung paano mo ito ipresenta sa publiko. Ika nga nila, madali lang ang manghusga. Kaya, mas mabuting kilalanin muna ang isang tao bago ka mapunta sa maling akala. Dito po tayo nagtatapos at sana po ay may nakuha kayong aral sa kwentong ito. Mga kaibigan, maraming salamat po sa patuloy ninyo na suporta sa munting channel na ito. Please, don't forget to like, subscribe, and share. Tandaan po natin, bawat buhay may kwento. Hanggang sa muli, bye-bye!